Sina natin mga idol. Problema, baka sumabit sa biga. Tali natin ang tali. Matalim pala itak ko. Ay, tumulo. Matalim pala yung itak ko mga idol. Ayan yung hinog oh. Hinog na nga. Malambot na. Kambal pala, tatlo pala to. Tatlo oh. Triplets. Hmm. Tatlo siya mga idol, ayan oh. Kita niya. Ayan. Oh, tatlo. Dikit-dikit. Hinog. Hinog na. Uy. Hmm, triplets. Kainin natin. Oh. Ganda na naman. Mm. Mm. Ganda naman mga idol. Mm. Galing ko lang trabaho, pintas ko lang. Hello mga idol, magandang hapon. Nandito ako ngayon sa puno ng saging. Oh. Tatlong puno itong saging. Hinog na mga idol, ayun oh. May hinog na siya, ayun oh. Yung bunga. May hinog na yan oh. Pitasin natin na mga idol. Kunin natin. <laughs> Oh, may apat na nahinog oh. Tuli na natin. Nakatali pa yan, tinalian ko. Yan lang ang puno niya. Semento ilalim yan mga idol eh. Kaya mahirap din. Ayan, kunin na natin. Mababaw lang yan, semento ilalim. Lagay ko lang na lupa. Ayan, makakakuha na tayo ng hinog. Ayan, oh, hinog oh. Oh, pakita sa inyo. Ah, di ba may hinog na? Ayan oh, hinog na oh. Oh. Ilang piraso yan? Apat na. Pwede na.
Sina natin mga idol. Problema, baka sumabit sa biga. Tali natin ang tali. Matalim pala itak ko. Ay, tumulo. Matalim pala yung itak ko mga idol. Ayan yung hinog oh. Hinog na nga. Malambot na. Kambal pala, tatlo pala to. Tatlo oh. Triplets. Hmm. Tatlo siya mga idol ayan oh. Kita niya. Ayan. Oh, tatlo. Dikit-dikit. Hinog. Hinog na. Uy. Hmm, triplets. Kainin natin. Oh. Ganda na naman. Mm. Mm. Ganda naman mga idol. Mm. Pag-alis ko lang sa trabaho, pintas ko lang. Vulcanize mo yung bike.
Hinog na.
Ha?
Hinog na.
Ano?
Hinog na.
Hmm.
Vulcanize mo dyan sa gulod yung bike. Hmm.
Pahingi din ako.
Mamaya na pagdating.
Hindi yan nilalaga?
Tutubuan natin ang kabuti. Grabe, may hinog pa. Nakuha na yung tatlo. Mayroon pa dito dalawa. Tatlo na naman, triplets na naman mga idol. Triplets. Oh. Ah. Ayan, hinog na naman. Oh. Yan, nakuha na natin. Oh. Triplets. Tamis. Hindi ko siya dito guys, oh. Para oh, may pag may hinog makita kung sinong gusto kumuha, kuha na lang. Yan, tinali ko sampayan. Sampayan yan. Ah. Yan, oh, mayroon pa. Oh. Mayroon pa dito mga idol. Ay, kung sinong papasok dito magpapakain ng mga manok. Ayan mga manok. May nakitang hinog, pwede kainin. Ayan oh. Ito yung kinunan kong tatlo. Di ba? Ito hinog na. Oh. Manip, hinog-hinog na, malambot na. Pwede na rin oh. Hmm. Kamay ko dumi pa oh. Galing lang ako sa trabaho. Pinitas ko lang kasi baka kainin ng paniki. Oh. Ayan, kinunan ko. May anak pa siya oh. Tapos ayan, oh, dalawa lang matangkad oh. Konti lang ang lupa niyan mga idol. Lininis ko. Tinambak ko dyan yung pinagputulan ko sa likod. Para patubuan ko kabuti. Para, ewan ko, tutubuan yan. Subukan natin. Yun lang mga idol. Maraming salamat. Vulcanize mo yung bike.
Hinog na. Hinog na. Hinog na.
Vulcanize mo dyan sa gulod yung bike. Hmm.
Pahingi din ako. Mamaya na pagdating.
Hindi yan nilalaga?
Tutubuan natin ang kabuti.